Holy Grail.
Tingnan natin yung nahuli kong ano, mga banagan. Ayan. May dalang merienda at gutom galing dagat. Oh. Ito na yung huli kong banagan. Ayan. Ang tawag dito sa amin, bintol. Ewan ko sa inyo kung anong tawag niyan. Mga banagan. In English, kupapahon. Meron tayong kamilo. Yan, banagan, malaki, good size. Oh. Mamaya pag natanggal na, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami. Ito guys, kinain na naman ng pugita oh. Wala nang laman. Grabe daw makasipsip ng laman yung pugita. Wala nang laman. Dalawa tong kinain ng pugita, dalawa, dalawang piraso, sayang. Ganyan talaga pag sa dagat, hindi ka sigurado na makukuha mo ng buo. Laging may kulang. Yan, ito naman mga kadagat. <laughs> Wala na namang laman. Kinain naman ang pugita. Buti nakakuha ko ng good size. Ayan, malaki. Yan, mga ka-hunter. Maraming maraming salamat sa biyaya ng Panginoon. At nakaswerte tayo ng konting banagan kahit papano, hindi tayo nalabsit. Oh, dali. Ano yun? Oops, ganito lang ang pagtanggal niyan. Oh. Banagan. Pos. Oh. Tingin, puro yung good size. Itong nakayanan natin lahat. Salamat sa biyaya ng Panginoon. Kamilo, in English, kuyas. Taktakon. Oh. Mao na mo isuli ho. Salamat yan Kuya Alan kay hinatag yan na suli. Tapos bangutan mison ho.
Ayan, lalagyan natin ang langka.
Oops! Kumukulo na naman. Yan po ang ating nakayanan ngayong araw. Saka yan. Pang ulam. Pag marunong ka talaga sa dagat, walang imposible na kahit anong mahuli mo, pang ulam, mga sariwa pa. Ulam pang mayaman, kahit mahirap lang tayo. Tara guys, kain po tayo. Oh, ayan, napakainit. Sus, Panginoon, grabeng init. Buti may kaunting hangin. Dito lang sa tabing dagat kami kakain. Ito po yung aming ulam. Bagong luto. Oh. Ulam pang mayaman. Mahirap lang kami. <laughs> Ang sabi ng Intsik, sula, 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 ang suda mi. <laughs> Banagan at saka isda na pinaksiw, angol na saragday. Mataktak naman kita sa lukog. Oh. Tapos mo, no? Sige, dali. Ito yung lukog, laman. Sige, yan. Okay na. Salamat. Oh. Siram sang karaon diri sa pilos sang dagat.
Balikan turos. Ulo.
Mama, sa dami ho. Bulong sa high blood.
Buwa may si Papa.
Ano? Ano?
Kain po.